So hey guys, what's up? Napaka-happy ko ngayon dahil bakit? Ito yung araw na special para sa akin. Guys, kaarawan ko ngayon. Itong araw to ay kaarawan ko. At saka, you know, minsan lang sa buhay ito. Alright? Para sa akin, minsan lang ito eh. Yung nagbibigay ng regalo. At hindi basta-basta regalo guys dahil isa siya sa mga mga hinihintay ko at uh, isa siya sa mga matagal ko nang gusto. Yung sapatos. Tsaka ito guys, binigay sa atin. Siyempre oh, nakapacking pa ako. Kaya unboxing natin. Very excited ako kung anong klaseng sapatos ito. Para makita ko. At sa nagbigay nito, salamat dahil hindi mo pa nakalimutan yung araw. Special para sa akin yung arawan ko. Salamat dito sa binigay mong gift. Maraming maraming salamat. I love you talaga. So, napaka-happy ko talaga. So, tayo, may gift tayo sa birthday gift natin. Tara, unboxing natin. Saka guys, panoorin mo tapos yung video nito para magmakita mo yung sapatos. At pag nagustuhan mo, ilalagay ko yung link sa Yellow Basket nang maka-order ka. Nang hindi ka naghihintay ng bigay. Baka magustuhan mo rin nang walang nagbibigay, yung ikaw mismo bibili. So, ilalagay ko yung Yellow Basket. So, i-open natin. Tara, let's go. Thank you so much sa nagbigay. Yan o. Basketball, man. Basketball. Alright. Ang sport talaga. Napakaganda. So, tara, open natin. Yun. Wow. Grabe. Ang angas, oh. Ang angas, guys. Wow. Thank you, thank you so much. Ano? Stephen Curry. Naka number thirty. Alright. Number thirty yan, guys. Pang Curry yan. Tingnan natin yung Stephen Curry ng sapatos. Yan. Dahil, ano eh, magaling. At saka shooter yung Curry. Ano? Pero totoo talaga guys, hindi ako binigyan. Dahil birthday ko, binigyan ko ng gift yung sarili ko. Bumili ako nito. Di ba? Napakaganda. Deserve. Di ba? Deserve. So huwag tayong mag, huwag tayong umasa sa iba. Mas magandang magbigay pero huwag umasa sa iba. So, bili-bili din pag may time. So, if you want this, gusto niyo ito, siyempre, nasa yellow basket natin yan. Click it if you want to order. Saka pag order ka dito guys, pag nagustuhan mo ganito, gusto mo rin magkaroon ng ganito, meron silang iba't ibang size at saka iba't ibang color. So, i-click nyo ang yellow basket para makita nyo yung mga color nila. Ito guys, di ba? Napakaganda. Sa tibay, oh. Solid. Stephen Curry. Ayan. Stick, oh. Size forty-three yung in-order ko. Pre, wala sa bigay-bigay lang. Hindi, order na. Bili lang kayo ng sa inyo. So, if you like, just click in your basket. So, thank you for watching. See you next video. God bless you. Abu.